Gusto kong bumili nito. Medyo napakamahal naman. Bakit na to? Persimmon. Persimmon po. Yun yung price. Pero gusto ko siya. Bili ako isa. Magkano ba ito? 150. Ito siya, oh. Isa lang. Ano? Bili tayo ng saging. Ito lang tayo sa mura. Ayan. Hindi naman masyadong mahilig sa saging. Pwede na yan. Diba? Napakamahal naman ng nasu. Yan o, 298. So, yan ang nabili ko. Yan po, ang market dito sa Japan. Ito dati. Ito yung dating trabaho ko. Yan, yung Hakusai. Mahal na eh. Ito po yung mga fish. Ano sa'yo? Yung palaya?
Ano? Is it oishi? Daikon.
Ah, oo, masarap yan. Masarap.
Daikon to, di ba? Mite.
Oo, yan yung tsukemono.
Ito yung nandun sa may ano, no? Pag bumibili tayo.
Oo, yan. Oo. Oo. Ito yung binababad na, ano nga to?
Daikon.
Ano sa Tagalog?
Hindi ko.
Labanos.
<laughs>
<laughs> Masarap to, tsukemono kung tawagin.
Ayun ba yung nasa, ano?
Oo. Ay, ng broccoli. Ito. 300. My God, magkano lang yung budget ko. Parang gusto ko siya. Kapag ganito nga mamaya. Saka, mga lutong ulam. Mga ready to eat na. Ready to eat. Ayan, calamares. Dami. Mga siomai. Dami. Ito pa. Ito yung mga salad. Salad. Nasa market lang.
Pang break time. Tapos yan. Tapos ito yung ulam. Hotdog. So, punta naman tayo sa sabon. Yan. Ito, Ariel. Tayo dun. Wala na natira sa pera ko.
Naka magkano ka din?
7,000.
Ako nga din nagtataka ako, bakit ako naka 7,000?
<laughs> Naka 6,000 ka din ba?
7,000 kulang.
7,000.